May hinahanap kami dito sa True Value. Parang handyman siya, guys. Magkano? Ay, ang ganda niyan, Lord. Ito ang maganda.
19,000 oh.
Hala ka. My God.
Ito maganda oh.
Maliit. Ito, tingnan mo daw magkano yan. Ganyan yung akin, maliit lang. Vacuum. Mamil.
5,000 for this.
Ha?
5,000.
Gini.
Ito maliit.
Ito ang cute.
Ang cute nga.
Ano to?
Maliit. Vacuum din.
May ano siya.
Hawakan.
Ang cute na electric fan. Ito daw, Lord, tingnan mo. Ito yung pwedeng dala-dalahin.
799.
Ito yun. Kasi, oh, tingnan mo yung drawing. Ito.
30%
Ay, ano?
oh, discounted. Ito is parehas, 795. Tapos less 30% off pa.
Nasa 400 plus. Ito ang cute.
Rechargeable yata yun. Yan ang maganda kasi kahit pag walang kuryente, pwede ka rin mag-charge yun.
Tara, punta tayo sa ating destination. Marami dito mga gamit. Ayan. Uy, ang cute ng plato. Magkano kaya ito? Ang cute nito. Kaso lang, ang mahal yan. May hinahanap tayo, mainday.
Yes, ma'am. Bolt, ma'am.
Yung ano, extension.
Ah, extension dito po tayo.
Extension. Ah, sige.
Portable generator, sir.
Oh.
Volt.
Wala man tayo ilagay dyan, day. Kahit yung maliit, wala man tayong ilagay.
<laughs>
Is it
Ah, okay, thank you. Unsa ni Lord?
Wow.
Washing machine, ay ano, makina?
Hindi washing machine.
Makina.
Makina yan ng ano.
Genesis. Pang-print siguro.
Ihawan.
Ay, sus, Ginoo ka.
Ihawan!
Grabe, ang laki, oh.
Ano?
Maganda yan, no, may negosyo ka.
Oo.
No?
Mga pata-pata.
Oo.
Sa
Mga pata-pata daw. Oh, bakit nag-live ka?
Ang hina na ng signal dito.
Extension wire. Ito. Dito po tayo, mga inday.
Omni.
Oh, mas mura siya, Lord.
Ha?
Kaysa sa top ito, 100 plus to.
Oh, 150 lang.
Wala, ma'am.
3M. 3 meter.
Tatlo ang ano nito, saksakan?
Ay, hindi yung isa nandun sa counter, yung apat
Or isa lang?
Parang tatluhan.
na
Ito daw.
baka may ano, yung
Ah, ito yung tatlo. Mahal.
tatlo yung USB.
Hindi, meron to ata. Ayan oh.
Itanong mo nga.
Pwedeng open. Tignan ko.
Ano po?
Tatlong saksakan po ba yun?
Yes po.
Ah, yan na lang pala.
Oo.
Yan na lang.
Tatlo nga.
Tapos yung haba niya,
Anong isasaksak dito, ma'am?
yung gas stove. Ay, ano ba yun? <laughs>
Electric stove.
Ay, hindi siya pwede na ito, ma'am.
Electric gas stove. Ay, ganun.
Mababa lang po ito. Electric stove, hindi kakayanin.
Ah, may
Ah.
Gano'ng kalaki? Gano'ng kalaki yung electric stove?
ano yung,
Single burner lang po.
Pwede na.
1,000 lang kasi ito eh.
Yung isa 2.5.
ah, ganun. Depende pala yun sa ano?
Ito, ma'am.
Bakit yung ginamit natin?
Yan.
Ay, kailangan may ano siya. Yung ganito.
Ay, Diyos.
Induction.
Kasi 1,000 lang to, baka sumabog pa eh.
Ay, ganun pala yun. Magkano naman yan?
450.
Less 20 pa yan, ma'am.
Less 20%.
Pag mga ganito,
Yan, hindi, maano rin siya, ma'am. Hindi rin siya. Mas maganda yung ganito. Tignan mo yung wire niya, ma'am. Sa wire dito, mas matibay niya.
Ay, yung ganito, hindi rin pwede.
pwede siguro. Bakit ito?
Yan, dalawa.
Saksakan.
Saksakan din.
Pareho lang ba yung saksakan? Tingnan mo flat.
Oo, parehas lang din.
Dalawa.
Ito, nakapahiga lang. Ito, nakapatayo.
Parang ang bigat naman ito.
Ito, may on on off. Parang may ano siya, anong tawag nito? Breaker.
Like, pag nag, ano siya,
Oo. Pag nag-short circuit, dito ka lang mag-off. Pwede rin.
Ire-reset lang niya.
Oo.
mahaba to.
Ilang meter to?
Hindi ko makita ang ano, meter.
Ilang meter to, kuya?
3.
3 meters.
Bakit yung iba, kuya, ito lang ang ginagamit?
Ayan ma'am, ano lang to sa mga electric fan, gadgets. Ayan ito pang mga electric fan.
Hindi naman magtagal siya magluto eh.
Mga saglitan lang naman na luto.
Tanggalin agad.
Pwede din na po ito pag ano, hindi matagal.
Hindi naman matagal. Ito na lang kaya, lo. 230. Or ito. May on-off, di ba?
Apo.
Eh, kaso lang. Ito na lang. Sandalian lang naman, di ba?
Hindi naman nagluluto ng matagalan eh.
Magluto. Ganyan ang mga paninda nila. Ano bang mas maganda? Okari or ano? Ano ba ito? Omi.
Ayan, 2,000 lang to ma'am.
Ah.
2,500. Kung hindi ito dalawahan, kung gusto yung dalawahan lang, pwede 2,500 din naman yan.
Ito, ano naman po to? Pwede yan sa ano? Magkano naman yan?
195. Huwag lang pagsabayin yun, ma'am.
195. Oh, hindi. Siya lang, solo lang kasi yun. Mataas din to. Ang meter niya.
2,500.
Hindi yung
Professional copper wire.
3 meters lang yan, ma'am.
3 meters. Ano naman yan?
Ganun din. Tapos may
Dalawa?
Tatlo.
Tatlo?
Tatlo din.
Parang ano yan?
Mabigat-bigat din.
Hindi mahaba. 320. Ito na lang. 3 meters. 1, 2, 3. Ito na lang lang.
Huwag nyo lang siyang saksakan pa ulit pag ginagamit nyo yung ano.
Ay, solo lang na to siya.
Dapat isa lang.
Solo lang.
O di dapat yung one lang yung ano nila.
Walang one, ma'am.
Dalawa.
Dalawahan lang po.
Ah.
Dalawa. Ito na ang ating bibilhin. Salamat sa panonood.